Hello mga kapigmate. So may i-share nga pala ako sa inyo about dito sa may piglet tayo dito na isa na merong arthritis. So alam niyo ba yung pagbukol ng tuhod ng mga piglet, o sabihin natin yung pagbukol, pamamaga, tapos hirap sila maglakad. So meron tayo ditong isang nakikita. So ganito lang ang ginagawa natin. So hanapin muna natin yung piglet na may arthritis. May napansin ako dito kaninang paika-ika na isa. So madali lang natin makita yung mga kapigmate kasi may bukol siya sa tuhod. Yan. So hanapin lang natin siya sa mga tulog. So yun, kita na natin. Ay, hindi ito. So hanapin natin yung iika-ika. Ito. So ito mga kapigmate to. So ito, makikita nyo, paga. So ayan o. Paga. Yan. So makikita nyo, paga, yan o, paga siya. Paga yung kanyang paa. So ito siya mga kapigmate, yan o. Kita nyo, paga yung paa niya. So ayan, pag may ganito mga kapigmate, yan, ito, dito to nagsimula. So nilalagyan naman natin ng Convinex yan pero kulang. So ito lalagyan natin ng Convinex. Tapos, sa ganyan mga kapigmate, pag ganyan mang may arthritis mga kapigmate yung piglet.
So ito na yung injikan natin ng gamot. So ayan oh, bukol na bukol yung kanyang paa. So hirap siyang lumakad. Bale pang 5th days niya ngayon mga kapigmate. So ayan na. So patayin natin, palakarin natin. So <laughs> lakad. <laughs> Ayan. So ayan oh, hirap siya. Hindi siya makahakbang ng ayos. So ayan, pag ganitong piglet niyo mga kapigmate, ayan, pwede niyo siyang injikan ng antibiotic. So tansya natin ang bigat niya. Mga nasa 3 kilo, 3.5 ganyan. Ayan. So bibigyan natin siya mga kapigmate ng gamot. So itong gamot na gagamitin ko dito, to Terramycin LA to. So itong gagamitin natin gamot para pang-inject dito sa biik natin. So ang bibigay natin sa kanya, mga 3.5 kilo siya, mga 4 ml na ang bibigay natin na gamot. So lagay lang natin ito dito para fix. Ayan. Saka hindi naman siya makakagalaw ng malayo mga kapigmate, kaya Mapag-inject tayo agad sa kanya na ano, ito. Kung gagamitin natin yung maliit lang na syringe, 0.5 ml lang. Medyo mahirap nga lang pababay ng gamot na to kasi malapot. 0.4 ml. 5 days old mga kapigmate. So yan. Yan. So yan mga kapigmate, kita nyo. Hindi nyo kita. Sorry, hindi nag-ano. Basta 0.4 ml lang mga kapigmate ang inject natin. Yan yung kukunin natin ng piglet. So isa lang naman may infection sa atin dito. Saka na rin tayo Combinex. Kasi sprayan natin yung sugat niya sa tuhod. Kasi doon napasok yung bacteria mga kapigmate. So ito na siya. So hindi natin nahawakan dito sa may ano. May paa. Yan, hindi hawakan na rin natin. Ayan o. Medyo hirap na hirap siya. Gawa ng sobrang laki ng bukol niya. So hindi ka na lang natin siya para ayun, na-inject na natin. Tapos kita nyo to, yung dalawang sugat niya dito. Yan, nalagaan po natin ng spray ng Convinex. So lahat yan, pag may mga sugat sa tuhod, nalagaan pong spray ng Convinex para hindi pasukin. Yan, so ganyan. Tapos yung iba rin, ganun din ang gagawin natin mga kapigmate sa may mga sugat. So, yung gamot na yun mga kapigmate ay hindi po magic. So, hindi po magic yung mga kapigmate na pagka-inject nyo na galing na agad. Hindi po, maghihintay po tayo. Hindi na natin kailangan sundan sila ng pag-inject ng antibiotic pa. One is enough na po mga kapigmate. So, maghahanap pa tayo dito ng piglet na may ano, sugat sa tuhod. Pero siya lang naman nakikita ko. So, siya lang mga kapigmate. So, yung iba naman mga tulog. Oh. So, siya lang nakita ko na may sugat doon sa tuhod. Yan. Siya lang yan.
So, ayan. So, yun, ganun lang ginagawa ko mga pigmate pag may arthritis yung ating mga piglet. So, ganyan, isa pa lang nakikita ko. Nag-ini-injikan ko na yung mga pigmate. So, hindi naman po nakakahawa yung arthritis. So, para sa hindi yan nakakahawa. Basta agapan nyo lang pag nakita nyo. So, bali, pa 2 days ko siya nakikita na paika-ika, pero kanina umaga ko lang napansin na ano siya, may arthritis siya. So, kaya habang ano pa, isa pa lang yung paa niya na may arthritis mga kapigmate, ininjikan na natin ng antibiotic. So, yun lang po ang gamot na binibigay ko pag may arthritis yung mga piglet. At hindi po ako nagbibigay ng antibiotic sa piglet kung wala namang dahilan. So, laging may dahilan po tayo. Medyo, so okay naman siya. Itong isa wala pa rin talaga. So, okay. So, bagong paligo to mga inahin. So, yung ligo nila mga kapigmate, hindi babad. So, yung mga piglet, medyo binukod ko muna. Yung hindi mababasa kasi ang piglet mga kapigmate, pag mga ganito na maliliksi na, kung saan yung nababasa sila, lumalayo sila, umiiwas. So, halimbawa, dito, pinaliguan ko tong inay na to. Yung inay habang pinapaliguan ko dito, ini-sprayan ko yan, basa-basa pa yung katawan niya. Ayan, oh. So, habang ini-sprayan ko siya dito mga kapigmate, yung mga piglet na nandito, nagtatakbuhan niya papunta dito. So, yun. Pero itong plastic matting, hindi ko binabasa hanggat maaari. So, dahan-dahan lang na mabasa kasi dito sa sementong to, bumababa naman agad yung tubig, kaya walang problema. So, pagkatapos dito, dahan-dahan naman ako dito naman mga kapigmate. Tapos, ito namang isa ang pinaliguan ko. So, yun. Hanggang sa mabasa-basa lang siya mga kapigmate. Hindi kailangan babad na babad. Ang kailangan lang maging presko pakiramdam ng inahin. So, ayan. Yun lang. Wala pa rin tayo dito ng update sa isa. Hindi pa rin siya nagle-labor. Oh, pwede na na. Pero ngayon mga kapigmate, yung ganyan na 3 days old na mga piglet, malakas yung inahin, malakas yung mga piglet, walang problema. So, pwede na natin iwan-iwanan. Ito naman, di pa naman nagle-labor, kaya pwede pang iwan-iwanan yan. So, gagala muna tayo. So, yun lang.